Dito kami ngayon sa DIY kasi may bibilhin kaming ano para sa aso ni Daddy.
Ang linis.
Anong para linis ng ano, Dad? Ihi ng aso.
Ang hinahanap ko yung parang bagal dito sa...
So dito kami guys sa mall. Ay, dito pala. Ito pala yung DIY. Ayun, napabili na po si Daddy.
Yung pasin si Tanto yun. Mag-video ka huli lang.
So ngayon mga mamshi ay andito po tayo, bibili po tayo ng baboy para adobuhin natin mamaya kasi magmumukbang po tayo.
Mm. Ilang kilo, Dad?
Ayan, 2 kilo po yung binili po natin. At syempre, hindi mawawala yung ating mukbanger din na Adidas.
Ayan guys, may paa ng manok guys. Ayan.
O, di ba? Sobrang sarap talaga ng Adidas.
Kaya nga.
Na-miss ko yan. At ang bongga ng Adidas dito kasi malinis na.
So ay dito sa manukan ko dito. Ha? Ano, Dad?
Ayan si Daddy, oh.
Ayan na guys, namili kami ng bigas.
At syempre, dito na naman tayo sa bigas. Bibili po tayo ng isang sakong bigas at ayan yung mga presyo.
Ayan, yung bigas ang
Sobrang mahal pala ng bigas ngayon.
bigas po dito. Dito kami bumibili ng bigas guys.
<laughs> Diba? So yes na lang tayo guys kasi wala tayong magawa eh. So ngayon mga mamshi, ayan na po, kinuha ko na po yung bigas na kalahating kaban kasi walang mga lalaki sa labas. So ako po yung nagbuhat at ako po yung naglagay doon sa ano, sa lagayan ng bigas natin. After nga natin magbuhat ng bigas, magbuhat na naman tayo ulit ng tubig kasi naubusan kami ng tubig. Ayan po si ate at ako po ang maghahakot niyan ng dalawang tubig. So sagarin na po natin kasi para mas bongga ang ating katawan, magamit din minsan yung ating lakas.
Ayan na po si Oyong. Dalang-dala na po niya ng yan po yung parusa niya dahil hindi siya <laughs> nagagawa ng vlog nila ngayon.
At ayan na po, thank you so much kay Miss Charmel. Si Miss Charmel po yung nagvi-video sa akin dyan habang makapiright po tayo sa music.
Parusa for today's video.
At ayan po si Daddy. Binubuksan na po niyang bigas para malagay na po sa ating lagayan.
Ano pa rin isa? <laughs>
So doon naman tayo, babalik naman tayo at kukunin po natin yung isang galon na mineral kasi si ate kasi hindi pwede magbuhat.
Yan po yung parusa niya. Parusa mo
Kasi syempre babae yan. At ayan na ulit guys, oh. So bubuhatin na naman natin ulit para hindi tayo maubusan ng tubig para kung magmumukbang tayo mamaya is may pantulak tayong tubig. Ayan, dito na po tayo. At ayan na siya guys, oh. Kahit tumikat, kakayanin din. Kasi habang may buhay, may pag-asa po tayo at may magagawa po tayo sa pang-araw-araw. Kaya thank you.
Dito na nga tayo pagkatapos natin magbuhat ng ating bigas at tubig na 2 galon. Ayan po, nag-prepare na po si Daddy ng Adidas at ready na po lutuin niya. Oo, dito talaga sa Adidas na to ay sobrang ganda talaga ng paa nila dito kasi malinis na, hindi na po kailangang trabahuin kasi pagbili mo niyan doon sa palengke ay okay na siya, ready to luto na lang siya guys. Ayan na guys, oh, ini-shake na po ni Daddy. At yan na nga, nakita na po natin mamaya na nilagyan na po ni Daddy ng tuyo. Ayan, nilagyan siya ng tuyo para mas masipsip yung lasa at alat. Ayan po, at nilagyan po ng tubig para yung tubig na yan at hindi masayang yung tuyo na konti. So ilagay din natin dyan sa loob. Di ba? So, takpan na natin mamaya konti.
Nag-diet ka, Day?
Ano, dako na kay ko nga.
Hmm?
Dako na kay ko.
Kain na.
Kain ka na dun na. Kain ka na.
Ayan guys, kumain na po sila. Nakakamay po yung isa. <clears throat> Sayaw ka, Day. Ito sabi nga paki-off. Hi guys, so kakain naman tayo. Sobrang init.
Nagtitinda ko ng dito.
<clears throat>
May sa kanina. Ang kinuha niya yung malaking buto, tapos ito wala na. Yung mga maliliit.
Summer kasi uwi na. So,
Oo. Ito ang binigay mo.
mga 28 pa.
Wala na, ito lang. Yung tinubo niya, wala ka na makita.
At galing kami sa ano, sabihin ko, bumili ng manok at ito. Baba.
Hindi ko kaya yan.
Hindi paborito ko.
Ay, hindi ayaw.
Sarap.
Yung iba sir, ginawang trip pag ginawa ng pakuliin mo, ipapakulo mo muna. Tawa. Yun, tayo.
Ito.
Nakakain na nga eh.
Mas kumain.
Ano?
Sarap.
Walang intro ata si ano eh. Kay Uyong eh, no?
Wala.
Wala, di ba? Sabi nun eh.
Ako meron ako ano.
Hindi mo siya ano niya.
Tapos meron ba din?
Oo.
Meron akong ano.
Gawin mo siya ng ano ba?
May intro ako.
Gumawa ka ng intro.
May intro rin. Wala siyang intro.
Ano ka mag-intro?
Sarap.
Informality naman yung vlog niya. Diba? Hindi proper ano.
Bata pa kami. <clears throat> Ito yung inulam namin dati na galing siya pa sa trabaho.
Tingnan mo kung ulo.
Ito yung binibili ni Papa dati.
Dito ka mag-live.
Ito yung sweldo niya.
Ayoko. Mm-hmm.
Tapos, nung nag-aral kami dati, <clears throat> ano siya, ulo at saka Adidas na talaga yung binibili ni Papa tuwing sahod niya. <clears throat> At alam <clears throat> mo dati yung kanin namin dati, mais pa yun. Pinagagawan pa namin to. Mukhang kapatid.
Okay.
Hanggang ngayon, paborito namin. Adidas at saka ulo.
Ito.
Sarap. Si Mama naman, masarap kumain si Mama nito kasi kahit wala siyang ipin, makakain din si Mama ng ano.
Ubus na, sir.
Masarap si Mama kumain nito.
Sarap. Thank you.
Marpil ta, Marpil.